Sa nakaraang kabanata ay dinala nga ang ating bida na si Rowen sa lugar na tinatawag na Annex. Sa loob, ayaw ng bata na magpakakampante, baka kasi may biglang mangyari. Sa loob, narinig niya ang boses ng assistant director. Pagpasok nila, tumambad sa kanila ang isang kakaibang bulwagan, mas mukha itong altar para sa isang ritual ng sakripisyo kaysa isang normal na silid. Agad na pinaupo si Rowen sa isang upuan at pinasabing magsimulang magbasa. Habang binubuo niya ang kanyang isip, naisip niyang baka tumatakas ang mga misteryosong taong ito mula sa Union dahil sa nangyari kanina. Pero wala pa rin siyang ideya kung para saan talaga ang ritual na to. Napansin ni Rowen ang librong kailangan niyang basahin, pero halatang kabado at nag-aalala siya. Sa ngayon, curious siya sa kakaibang hukay na tila ba may bumababa sa ilalim. Nagtataka siya kung may kung anong nilalaman iyon. Bigla siyang naliwanagan, isa pala itong malaking hukay na pa ng mana, at wala siyang ibang nakitang ganito noon. Sinabihan si Rowen na simulan na agad ang pagbasa. Kaya naman, nagsimula siyang magbasa ng isang madamdaming talata na naglalarawan ng isang malungkot na kwento tungkol sa madilim na hukay. Ramdam pa rin niya ang masamang mana na unti-unting naiipon sa loob nito. Patuloy sa pagbasa si Rowen habang nadadala siya sa bugso ng damdamin. Unti-unti, pati ang tono ng kanyang pagkukwento ay naging mas madilim. Doon niya napagtanto ang nangyayari, ang hukay ng mana pala ang tanging nakikinig sa kanya. Habang nagpapatuloy siya sa pagbasa, nararamdaman niyang unti-unting nawawala ang mana sa kanyang katawan. Lumalambot ang kanyang katawan sa bawat salitang binibigkas niya, at pakiramdam niya ay delikado na ito. Pero kung titigil siya ngayon, magiging huli na ang lahat. Mapapahamak ang silungan at maaabutan sila ng Union. Kaya mas pinagbuti pa niya ang konsentrasyon. Ang bagong plano niya, sumipsip ng mana sa paligid at kontrolin ang agos nito para sa sarili niyang proteksyon. Sa ganoong paraan, lumitaw ang mga hibla ng puting mana na unti-unting bumalat sa kanya, na parang bumuo ng isang panangga. Sa lubos niyang kontrol sa daloy ng mana, nagtagumpay siya. Masaya na ngayon ang bata, dahil hindi na niya kailangang mag-alala habang nagbabasa. Plano niyang patagalan pa ng kaunti, at madali naman niyang malalaman kung dumating na ang mga tao ng Union gamit ang mana detection. Nagpatuloy sa pagbasa si Rowen, pero sobra na ang tagal niya. Napansin na ng mga taong may masamang balak sa kanya na dapat sana'y tapos na ang proseso. Kaya nagpasya silang silipin na ang nangyayari. Pero handa na si Rowen, nararamdaman niyang papalapit na sila, at iniisip niya kung sapat ang oras na nabili niya. Biglang nagulantang siya nang makita ang mga taong pumasok. Isa sa kanila ay sumisigaw habang papasok, pero ikinagulat ng bata na hindi pala siya ang pupuntahan nila. Dumiretso sila pababa sa ilalim ng hukay. Doon siya napaisip, ano bang pinapakain nila sa madilim na hukay na yon?
Naputol ang eksena at ipinakita ang housemaster na sinampal at hawak-hawak ng babaeng deputy. Galit na galit ang lalaki na namumuno sa ritual, pakiramdam niya'y niloko siya ng mga ito at nagtangkang tumakas. Samantala, kalmadong bumaba si Rowen at itinuon ang atensyon sa isang nakakakilabot na puno ng mga nawawalang kaluluwa. Parang gumuho ang mundo ni Rowen sa harap ng sarili niyang mga mata nang mapansin niyang maraming tao ang isinakripisyo para sa ritual. Lalong sumidhi ang kanyang dalamhati nang makita niya si Pauline, isa siya sa mga iyon. Sa kabilang banda, dumating ang baliw na lalaking kanina at nasundan ang bata. Kasabay nito, dumating si Blake, galit at litong-lito sa mga pangyayari. Nangyari, bakit pinatay ang mga direktor? Tanong ni Blake. Doon nila nalaman na nagtangka pala ang mga direktor na tumakas, at sa kanila natuklasan ang kakaibang prutas. Dinala si Rowen doon, para makagawa pa ng isa pang prutas, pero sa huli, hindi nila inaasahan ang takbo ng mga pangyayari, kaya wala silang ideya kung ano na ang nangyayari. Nabigong pigilin ni Blake ang inis at dahan-daang inalis ang espada mula sa bangkay ni Pauline. Ang tagpong ito ay nagpabalik kay Rowen sa usapan nila ng lalaking itinuring niyang parang kapatid. Tinanong niya noon si Blake kung bakit wala siyang dalang espada, at ang sagot lang sa kanya ay ginagamit daw ito sa ibang bagay. Ito na ang madilim na katotohanan, si Blake pala ang hayop na pumatay kay Pauline. Sa harap ng nakakakilabot na tanawin, tila naging ibang tao si Rowen, isang puwersang hindi na niya makilala ang sarili. Ang unang ginawa niya, pinatay niya agad ang lalaki. Habang abala si Blake sa pagbawi ng espada, hindi niya namalayang may nagbabadyang panganib sa kanyang likuran. Ang sumunod na nakita niya ay ang batang binalot ng napakabigat at makapangyarihang itim na aura. Hindi niya inakalang magiging ganito kalakas si Rowen sa murang edad. Ngunit ang atensyon ng bata ay hindi sa pakikipaglaban, nakatuon ito sa mga buhay na nawala. Napuno ng luha ang kanyang mga mata. Umiiyak siya para sa babaeng itinuring niyang ina, na ngayon ay wala na. Nagpasok siya ng mana sa patay na puno at sinubukang lumusong sa mga alaala ng mga taong isinakripisyo. Bumulaga sa kanya ang mga malulungkot at kakilakilabot na alaala ng mga batang umiiyak at mga taong pinaslang. Sa harap niya, lumitaw ang isang lalaki, isang mas matandang bersyon niya, halos kamukhang kamukha niya. Bago pa niya mas lalo pang maunawaan ang mga alaala, bigla itong naputol, sa ikinalungkot niya. At kahit hindi niya alam ang lahat ng nangyayari, may malaking pagbabagong nangyari sa loob niya. Parang muli siyang nagkakilala sa matagal nang nawalang mana na minsan na niyang nadama. Bumalik sa kanyang alaala ang yakap ni Pauline habang bata pa siya. Sabi nito, tunay kang nag-iisa lang kapag wala ng laman ang puso mo. Pero hangga't hawak mo sa puso ang alaala ng mga taong mahal mo, hinding-hindi ka magiging nag-iisa.
Kaya't dapat niyang silipin ang kanyang puso at hanapin ang pagmamahal nila. Hindi ito nakikita sa mata, kundi nararamdaman. Ang tinig ni Pauline ay umalingawngaw sa isip ng bata, inuutusan siyang pakinggan ang tibok ng kanyang puso. Ang pamilyar na mana ay nagsasabing huwag niyang kalimutan kung ano talaga ang mahalaga sa kanya. Kahit na wala na ang mga alaala at pagmamahal na ibinahagi sa kanyang ina-ina, nananatili pa rin ang mga ito sa puso niya, ngayon at magpakailanman. Pagkatapos ng emosyonal nilang pagkikita, binalik siya sa realidad. Nakatutok na ang espada ni Blake sa kanyang leeg. Ipinahayag ni Blake na kung hindi lang dahil kay Rowan, matagal na sana niyang tinapos ang lahat. Pero alam niya, matalino ang bata. Nasira ang plano nila dahil sa mga tauhan ni Blake, pero ngayon gusto niyang itanong ang isang bagay. Hiniling niya kay Rowan na sumama na lang sa kanya, o kaya'y mamamatay siyang mag-isa at walang makakaalam. Sa wakas, bumasag sa katahimikan si Rowan at malamig na tinanong kung saan siya dadalhin. Sabi ni Blake, malamang sa isa pang farm, kung saan siya mag-aalaga ng mga puno tulad ng nasa harap nila. Si Blake ang magiging tagapamahala niya. Ibig sabihin, magiging opisyal na siyang miyembro ng grupong tinatawag na Rattle. Ano naman ang Rattle? Isa itong kulto na pinamumunuan ng isang leader na gustong baguhin ang takbo ng mundo gamit ang itim na mahika. Isa lang si Blake sa mga alagad ng leader na iyon. Doon, isang nakakakilabot na tanong ang lumabas mula sa malamlam na mga mata ni Rowan. Ikaw ba ang may gawa ng punong yon? Hindi raw siya ang may ganong kapangyarihan. Ang totoo, taga-obserbo lang siya ng mga nilikha ng mga mataas na pari na kayang gumawa ng ganoong klaseng bagay. Wala nang oras si Blake para makipagkwentuhan. Gusto niyang malaman ang sagot ng bata, ano ba talaga ang desisyon niya. Maayos at may kapanitang tinanggihan ni Rowan ang alok. Dahil doon, napuno ng pagkainis si Blake at agad na itinapat ang espada sa batang lalaki. Ito ang lalaking minsang itinuring siyang parang sariling kapatid, kaya akala ko man lang magdadalawang isip siya. Pero hindi, tuluyan niya talagang tinarget ang ulo ng bata. Buti na lang, napigilan ni Rowan ang espada gamit lamang ang dalawang daliri, isang bagay na ikinagulat ng hayop na yon. Gamit ang husay niya sa panlabas na kontrol ng mana, parang wala lang sa kanya ang pagharang sa atake. Sa puntong ito, gusto nang malaman ni Rowan, siya ba talaga ang pumatay kay Pauline? Nagpakita ng kayabangan si Blake at tinanong kung maghihiganti ba siya kung ang sagot ay oo. Ang tugon ni Rowan ay hindi salita, kundi aksyon. Binasag niya ang espada gamit ang nakagigimbal na lakas ng kanyang mana. Idineklara niyang hindi na makikita pa ni Blake ang liwanag ng umaga. Sobrang lamig ng pahayag na yun, at nakakalungkot din kung iisipin. Tinamaan si Blake ng isang matinding suntok ng mana na nagpabagsak sa kanya sa tuhod habang naghihirap sa sakit.
Pinayuhan pa siya ni Rowan na umiwas, pero hindi niya nagawa. At bago pa man siya makapagmura, pinutol na ni Rowan ang buhay niya, walang alinlangan. Idiniin ng bata na ang mga katulad ni Blake ay hindi karapat-dapat kawan. Hindi rin dapat makaramdam ng guilt o awa ang sinuman para sa kanila. Sabi nga niya, ito ang resulta ng sarili nilang mga kasalanan. At simula ngayon, titiyakin niyang maparusahan ang mga kagaya nila. Sa dulo ng kanyang paninindigan, tinanggap ni Blake ang kapalarang tinatawag ng ilan na Gojo treatment, ginawang KitKat. Pero hindi pa tapos ang laban. Nararamdaman ni Rowan na may paparating na mas marami pang tao sa ibabang palapag. Pagdating ng grupo, agad na nag-utos ang kanilang leader na halughugin ang buong lugar. Ito ang vice captain ng Union Division, si Oscar. Napansin ni Oscar ang talento ng bata at tinanong kung kaya ba nitong gumamit ng telekinesis. Naguguluhan si Rowan, kaya't binago ni Oscar ang tanong. Nag-aral ka ba ng mahika sa grupong Riddle? Mariing itinanggi ito ni Rowan at nilinaw na hindi siya formal na nag-aral ng mahika. Self-taught daw siya, isang bagay na mahirap paniwalaan lalo't sampung taong gulang pa lang siya. Pero para kay Oscar, mukhang nagsasabi ng totoo ang bata. Nagpakilala na ng maayos ang vice captain at tinanong ang pangalan ng bata. Napahanga siya nang marinig ang tugon ni Rowan. Hindi lang siya matalino, kundi mapanuri rin. Nabanggit pa ni Rowan ang tungkol sa Faith Division, isang grupong kilala sa pagsisiyasat at galing sa espada. Pinansin din niya ang insignia ni Oscar, at sinabi, S-rank ka, hindi ba? Hindi makapaniwala si Oscar, ang talas ng bata para sa isang musmos. Inaya niya si Rowan na mag-usap sa labas, at sinabing kunin din ang espada. Ginamit ni Rowan ang kanyang kapangyarihan para buhatin ang espada, ipinakita niya ang kakayahang telekinetiko. Napamangha si Oscar at ang kanyang mga tauhan, hindi nila maisip na ganito nakagaling ang isang batang sampung taong gulang. Maya-maya, lumapit ang isa sa mga tauhan at ibinalita ang pinagmulan ng puno. Hinala nila, wala pa itong dalawang taon mula nang malikha, at ang spell na ginamit ay mukhang udan. Ngunit sabi ni Oscar, kung isang high priest nga ang gumawa nito, dapat may naiwan itong bakas ng mana. Maliban na lang kung si Father Cyan ang may gawa. Samantala, si Rowan ay natulala pa rin habang nakatingin sa mga batang biktima. Mga inosente at walang kamalay-malay na ginawang alay. Ang mga tinatawag na special readers ay ginamit lang pala bilang mga alay.
Umalis na sina Theo at Lily, at si Rowan ay baon sa matinding guilt dahil hindi niya sila pinakitunguhan ng mas maayos noon. Tinanong niya si Oscar kung marami na ba silang nakita na puno tulad ng ito sa mga misyon nila. Ibig sabihin, mag-iimbestiga pa ang Union Faith Division ng iba pang mga farm para tuluyang buwagin ang grupong Rattle. Sumagot naman si Oscar ayon sa tanong ng bata, pero napansin niya ang isang bagay kay Rowan. Karaniwan, ang mga bata sa edad nito ay lulubog sa lungkot at trauma. Pero hindi si Rowan. Iba siya, may matibay na paninindigan at kitang-kita ang galit sa kanyang mga mata. Humingi ng pabor si Rowan, gusto niyang isama sa Faith Division. Habang iniisip ni Oscar ang sagot, napansin niya kung gaano kaapektado ang bata sa mga pangyayari. Pero marunong itong magtago ng emosyon, tila sanay na sanay. Sa ngayon, sinabi niya na magsasagawa muna sila ng isang espesyal na investigasyon bago pagdesisyonan ang kapalaran ni Rowan. Habang naglalakad, napansin ni Rowan ang isang baryang ginto sa katawan ng patay na deputy. Kinuha niya ito ng tahimik at sumama kay Oscar. Ayon sa ulat ng Union, walang pinsalang natamo ang haligi ng pananampalataya. Labintatlong, labintatlo, casualty ang mula sa panig ng masamang organisasyon, habang tatlo naman ang patay mula sa panig ng shuttler. May dalawang pangunahing sospek sa krimen, isa sa kanila ay si Amy. Ang mga mataas na pari at pinuno ng grupo ay lumilitaw na sila lang ang nag-set up ng ritual. Ngunit hindi pa rin malinaw kung bakit ito bumagsak, kaya't patuloy ang investigasyon. Matapos ang ulat, tumingin si Oscar kay Rowan at tinanong, "Saan ka ba nakakahanap ng kapayapaan?" Sagot ng bata, sa aklatan. Kaya't dahil sa kanyang malasakit, minabuti ni Oscar na doon sila mag-usap. Sinabihan niya ang bata na pangunahan siya. Sa susunod na eksena, nakaupo na silang dalawa sa loob ng aklatan at pinag-uusapan ang mga plano. Ibinahagi ni Oscar na kahit sa dami ng aklat sa silid-aralan, wala siyang makita tungkol sa mana cultivation. Kaya't gustong-gusto niyang malaman kung paano natutong mag-magic si Rowan. Ang sagot ni Rowan ay simple lang, na-figure out ko lang. Isang simpleng sagot na malinaw na palatandaan ng katalinuhan. Madalas, ang mga may talento ay hirap ipaliwanag kung paano nila nagagawa ang mga bagay-bagay, kaya't normal lang ang ganitong tugon. Bumalik tayo sa kwento. Inamin mismo ni Rowan, matalino ako. At nakakatuwa siyang pakinggan habang sinasabi yun. Pati si Oscar, naniniwala, hindi nagsisinungaling ang bata. At sigurado siyang may kakaibang talento ito. Gayunpaman, gusto pa rin ng Vice Captain na marinig mismo ang bersyon ni Rowan tungkol sa lahat ng nangyari.
Sinimulan na ni Rowan ang kanyang kwento, ang unang pagkakataon na siya ay dinala sa shelter. Matagal ang naging pag-uusap nila ni Oscar, hanggang sa makabuo si Rowan ng hinala. Si Pauline mismo ang maaaring naglipat ng kapangyarihan sa kanya. Ngunit kahit narinig na ni Oscar ang buong salaysay, marami pa rin siyang hindi maipaliwanag. Una, paano nagawa ng batang ito na walang formal training sa mana cultivation na patayin ang dalawang miyembro ng Riddle Group? Lalo na si Blake, na isang bihasang swordsman. Pangalawa, nawasak din ni Rowan ang mga kondisyon ng ritual ng High Priest, isang bagay na hindi basta-basta. Ngayon, nagagamit niya ang telekinesis ng hindi bumibigkas ng anumang spell. At higit sa lahat, hindi man lang siya mukhang pagod. Isang natatagong yaman si Rowan na walang ni isa mang nag-abala hanapin noon. Magtatanong sana ulit ang bata, interesado siyang malaman kung ano talaga ang puno. Kaya't ipinaliwanag ni Oscar, ang puno ay isang ritual na aparato ng kanilang organisasyon, ginawa upang sumipsip ng buhay ng tao. Layunin nitong ipanganak ang isang prutas, isang bunga ng life energy na naging pisikal na anyo ng condensed mana. Ibig sabihin, isang napakahalagang prutas ito. Ipinakita ni Oscar ang aktwal na prutas na nabuo mula sa pag-ubos ng mana ni Rowan. Ang prutas ay iniimbak at kinakain upang mapalawak ang mana ng isang tao, mahalaga ito sa black market. Tinanong rin ng bata kung bakit reading ang ginagamit na paraan. Ang sagot, ang pagbabasa ay nagsisilbing panatag na kondisyon ng ritual. Mas pinapaganda nito ang kalidad ng prutas at pinatatatag ang puno. Napaisip si Rowan, parang binabasa ng puno ang kanyang kwento, na tila para sa ibang tao. Napagtanto niyang dating mga buhay na tao ang naging mga puno. Nakakatakot at masakit isipin. Impress na impress si Oscar sa analitikal na pag-iisip ng bata. Pareho sila ng pananaw tungkol sa puno. Hindi pa tapos si Rowan sa kanyang mga tanong. Gusto niyang maintindihan ang salitang telekinesis. Pinaliwanag ni Oscar na ito ay isang anyo ng mahika kung saan pinapagalaw ang mga bagay gamit ang mana imbes na pisikal na lakas. Ipinamalas ulit ni Rowan ang kanyang kakayahan, at doon niya lang naunawaan na mahika pala ang kanyang ginagamit. Wala pa siyang sapat na kaalaman tungkol sa sariling kakayahan o sa likas na katangian ng magic. Bagamat nasa unang yugto pa lamang siya ng telekinesis, naniniwala si Oscar na napaka-espesyal ng batang ito. Naalala niya ang sinabi ni Rowan, nais nitong sumama sa Faith Division. Pero tanong ni Oscar, bakit? Kakagaling lang ng bata sa isang malupit at mapanlinlang na trahedya. At ngayon gusto niyang sumama sa isang organisasyong hindi niya palubos kilala. Paliwanag ni Rowan, hindi niya lubusang pinagkakatiwalaan ang Faith Division. Ngunit base sa nararamdaman niyang mana, sigurado siyang mabuting tao si Oscar. Medyo noindang ang Vice Captain. Biruin mo, tinawag siyang pure and innocent ng isang sampung taong gulang.
Naisip pa niyang baka ikapahamak ng bata ang sobrang tiwala sa intuition. Sabi ni Rowan, marunong siyang bumasa ng tao, pero alam niyang hindi madali ang sumali sa kanilang hanay. Tinanong tuloy niya si Oscar, sa tingin mo ba kulang ako sa karanasan? O mahina ako? Ngunit pinutol siya agad ng vice captain at mariing sinabi, makinig ka sa akin, at makinig kang mabuti. May mas mahahalagang bagay sa mundo kaysa sa talento. Napukpok nito ang damdamin ng bata. Tumahimik si Rowan at nalungkot. Napansin ni Oscar ito kaya agad siyang naglinaw, wala namang mali sa kanya. Kaso nga lang, mahirap gumawa ng exceptions para sa isang batang outsider. At totoo ring masyado pa siyang bata. Kaya sumagot si Rowan ng isang matinding tanong. Mas mahalaga ba ang edad kaysa sa kakayahan? Natigilan si Oscar. Hindi siya makasagot agad, dahil totoo, si Rowan ay may talento ng isang henyo, kahit sa edad niya. At ayun na nga mga ka-recap, dito na muna nagtatapos ang kabanatang ito, abangan ang susunod na bahagi.